Mhm. Kailan po matatapos yung airport?
2026 po.
Opo, lapit na yun, ah.
Oo, malapit na ho.
Mhm. Opo.
At pag umandar ng airport niyan, kayo, mahilig kayo lahat bumiyahe. O saan ba kayo bumibiyahe?
Mhm. Mhm.
Domestic flight? Kalahati na lang yan.
Mhm.
Kalahati na na yung presyo ng ticket. Kung kayo pupunta ng Hong Kong, Singapore, Japan, o kung saan, bababaan na rin yan.
Mhm. Mhm.
Bakit? Kasi lower cost to operate. Hindi na kailangan umikot ng isang oras yung eroplano bago mag-landing.
Hmm, mm.
Bago kayo tumake up, nakaupo nga kayo sa terminal eh. Isang oras din kayo nag-aantay eh. O, 2 oras na yun.
Opo. Mm.
Tapos pag landing nyo, nakaupo pa rin kayo sa loob ng eroplano dahil yung taxiway congested din.
Mm.
Ah. Eh, pag na umandar na yung Bulacan Airport niyan, wala na pong problema yan.
Mhm.
Tsaka, yung airport na yun, magdadatingan na yung lahat ng foreign investor dyan.
Mm.
Bakit? Lahat ng foreign investor na gusto magkaroon ng just-in-time assembly of electronics or semiconductor or electric vehicles, pwede na lahat sila mag-locate dyan.
Mm.
Bakit? Kasi just-in-time arrival of the parts eh.
Mm, oo.
Ma-assemble na. Ah, grabe yan.
Hmm.
Tapos yung MRO, Maintenance, Repair, and Overhauling Facilities ng mga eroplano.
Mga eroplano diyan na, mm, mm.
Allah! Pare, libo-libo yung empleyado o employment yan.
Mhm.
Kaya napakaraming opportunity na maibibigay sa mga kababayan natin yung project na yan.
Hmm. Eh, pero yung airport, yung NAIA po, eh, hindi ba ire-rehabilitate? Hindi ba magka-kuwan yan, magkakompetensya?
Eh, hindi ko naman sila mape-persuade to do anything else dahil sila ay wala naman akong kinalaman sa kanila.
Mhm.
Pero sayang lamang yung gastos na yun kasi tatakbo na ito eh.
Mhm.
Eh kung yun eh, gagawin pa nila, gagastosan pa nila na isang tambak.
Mm.
Dapat yun, yung Manila, Ninoy Aquino International Airport na yan, ipagbili na lang yan. Pag napagbili yan ng 3 trilyon o ilang trilyon, o di makakabuti yan sa bayan.
Mhm. Mhm. Hmm. Mm.
Pero of course, I have no say on that kung anong gusto nila.
Opo. Hindi kayo nate-threaten diyan sa rehabilitation nila?
Hindi naman no.
Opo.
Kasi, let's say, they can service kung ilan yung passenger kaya nila i-service, kahit na 20 million, 30 million. Eh, growing population naman tayo. Tsaka I think with better service and better airport, more people will come to Bulacan.
Hmm.
I'm that confident na you build it correctly, you build it nice, people will come.
Mm. Opo.